Mga kababayan ko, spokesperson ni dating Pangulong Duterte na si Harry Roque nag-collapse sa live streaming. My God, nag-collapse sa live streaming. Ito po mga kababayan ko, panoorin po ninyo ang video na to mga kapatid. Oh. Patay! Patay! Nako! Nako! Nako, nag-collapse, nag-collapse. Nako, ayan na, ayan na, mga kababayan ko, ayan na po, nako, nako. Nag-collapse si Roque sa live stream mga kababayan. Slow motion natin, slow motion natin. Baka sabihin nila A I. Ayan mga kababayan ko, nag-collapse po si Spokes Harry Roque sa ano, ayan na po, inatake na! Ayan na! Ayan na, ayan na, ayan na sabi ko sa inyo. Mga kababayan ko, dinidelete po nila tong video na to ngayon mga kababayan. Dinidelete po nila tong video na to ngayon, mga kababayan ko, upang hindi makita ng ibang tao. Mga kapatid, alam nyo ho ano ho ang source ng video na to mga kababayan ko. Ayan ho oh, mga kapatid, oh, papakita ko ho sa inyo. Yan po ay galing kay Maharlika Boljakera. Mismo hong sa live stream ho ni Maharlika Boljakera mga kababayan. Yung uh, pangyayaring yan. Ayan na ho, ayan na, ayan na ho. Karma na to, Harry. Karma na yan sa'yo. Karma na, karma. Yan yung sinasabi ko ho sa inyo na nagkukulapse ho si Harry Roque. Na hindi niya ho kinakaya mga kababayan ko. Hindi yan A I mga kababayan. Malabo ho maging A I yan. Gusto nyo ho patunayan kong malabo ho maging A I to. Mga kapatid, tingnan nyo hong mabuti. Oh. Tingnan nyo hong mabuti. Mga kababayan ko. Tingnan nyo hong mabuti ha. Tingnan nyo hong mabuti. Ma- ito ho ang ebidensya na hindi ho ito A I mga kababayan ko. Tingnan nyo ho mabuti to. Oh. Tingnan nyo ho yung sombrero. May mukha pa ni Duterte. Ha, yung letter so Duterte mga kababayan, eh hindi naman ho nakakopy yan. Hindi ho magagawa ng A I yan mga kababayan ko. Even our intel, uh, even our A I mga kababayan ko, ayan ho, may Maharlika Boljakera pa nakalagay. Mga kababayan, ito ho ay uh, nagaganap noon sa TikTok mga kapatid, mga kababayan ko. Na agad ho nilang binura matapos nung pagbagsak ni Roque mga kababayan. Ayan ho ang ebidensya. Oh. O ano ho masasabi niyo mga kababayan? Yan ho ay hindi po A I mga kababayan ko. Ito ho ay totoo mga kapatid, na si Roque ay bumagsak sa live stream nilang dalawa ni Maharlika. Dahil sa sobrang pagod, sobrang stress, mga kababayan ko, ayan ho ang naging resulta mga kababayan. Ayan ho, oh.
Hindi ho magagawang A I yan, oh. Mga kababayan ko, oh. Malabo ho maging A I yan. Mga kapatid, kitang-kita naman. Kung ako ho tatanungin nyo, malabo ho talaga maging A I ito, mga kababayan ko, sapagkat kitang-kita ho natin, eh. Oh, lakihan ko nga. Oh. Meron kasing pangalan ni ano eh. Oh. Oh, yan oh. Kita nyo oh. Mga kababayan ko, habang kausap siya oh. Bumagsak oh. Inislow mo ko na yan eh oh. Hindi ho, alam nyo ah. Chinek ko ho ito, mga kababayan ko, sa website ng ano, sa web. Kung sa, sa deep web. Kung ito ho ba ay A I generated. Mga kababayan ko, ang sagot ho ng ano, hindi ho A I generated. Kasi meron ho itong source. Ano ang source nito, mga kababayan ko? TikTok din. Mga kababayan, sabi ho na mga kababayan natin, ano, husga na mga kapatid, kapatid natin, oh. Malakas kutob ko, drama nila yan para kaawaan si Roque. Pwede naman, mga kababayan ko, para kaawaan. Diba? Para kaawaan si D C Roque. Ayan, magbayad mo na sa kasalanan niya bago siya <laughs> ma- mawala sa mundo. Pagaling ka, Buldakeras, ang video puro film artist. Sabi ganon. Sino ang kumukuha ng video B N K? Hindi ko alam sino source nito. Kung sino, pero but I know is si Mahar, si Maharlika, si Buja, si Buljakera ang nasa harapan. No, nakakamatay talaga ang stress, di ba? Alam mo, sa tingin ko ah, pilit nilang binubura to ngayon pero may mga nakaka-capture talaga eh, may nag-ready eh. Kasi kitang-kita nyo dito, ako ah, speculation ko ah, tingnan nyo tong mabuti oh. Ayan oh, tingnan nyo mabuti oh. Yung pagbagsak lang niya eh. Tsaka yung reflection ng ano, yung reflection ng uh, relo. Tingnan niyo yung reflection ng relo. Oh. Hindi naman nagagawa ng A I yan eh. Ang A I magaling yan sa mga face reaction, sa mga ano. Pero dito sa relo, tingnan niyo oh. Oh. Pati yung sombrero. Imposible naman ma imposible naman ma-capture, mga kababayan ko, no? Imposible naman ma-capture pa ng uh, sombrero, makuha pa ng A I yung detalye ng uh, letters. Eh hindi naman nagtutugma sa letters madalas yung A I, mga kababayan. Kaya nga si Senator Bato, mga kababayan ko, na nabukayo dyan eh. Di ba mga kababayan ko, si Senator Bato nabukayo dyan sa A I na yan dahil yung pangalan, yung logo. Eh pero dito yung sombrero eh. Duterte diehard supporter. Ang klarong-klaro, tapos may mukha pa ni Duterte.
Drama yan nila, pang-video para sa ano, para sa harapan, sabay-sabay bagsak. Nako, mga kababayan ko, kung drama ito, well, nasa sa kanila na yan. Pero mga kababayan ko, para sa akin mga kapatid, ito yung nagpapakita na mahinang mahina na sila. Kasi tingnan nyo ha, yung dalawa na yan ang promotor ng away ngayon sa Netherlands. At itong si Maharlika mga kababayan ko, eh balita ko, inaaway yung isang kabit ni Digong. Mga kababayan ko, magtataka po kayo mga kapatid. Ito ah, napapaisip ako. Bakit si Maharlika, si Roque, nagkakandara pa ngayon sa Netherlands? Di ba mga kababayan ko? Tapos yung mga kabit ni Duterte nagkakandara pa na dun. Na makausap yung ano, na makausap yung uh, tao na si, si Digong. Abay baka pinagtatalon-talunan na yung yaman. At itong si Roque mga kababayan ko, hindi ata asylum ang pakay nito, mukha atang pera mga kababayan. Mga kapatid, kaya mag-abang-abang tayo. Pero ito ang pinakamalinaw ngayon mga kababayan ko. Na ito, ulitin ko, ayan oh. Oh, si Harry Roque mga kapatid, natumba sa live stream. Ito po yung masamang ano, sinyalis na yan ha. Masamang sinyalis na po yan. Inislomo ko lang po yan mga kababayan ko para po makita ninyo. Mga kapatid, oh, ayan oh, ito yung mabilis oh. Oh. Yan yung mabilis oh. Bah! Nako, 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 nako. Mukhang uh, malala na ang ano, mukhang malala na ang sitwasyon sa Netherlands mga kababayan ko. Mukhang susuko na po ata si Roque, mga kababayan ko. But for now mga kababayan, syempre, ano tayo? Basta ito, nakarating to sa atin mga kababayan ko, nakarating to sa atin, naibigay sa atin ng maayos tong video na to. At uh, sinearch ko sa deepfake video mga kababayan ko, one hundred ninety-nine point nine nine percent hindi po fake yung video, raw video po ito mga kababayan. Kaya po mga kapatid, once again, maging mapanuri pa rin po tayo. At bahala na po ang Diyos sa kanila. Uli po, ako po si Biyahe ni Koy T V. Mamaya po, live stream po tayo. Sama-sama tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas mga kababayan. Maraming salamat po.